Hello mga langga! Nandito naman ako. Babla- magbabalik tayo sa ating pagbablog ngayon. Ngayon ay malamig na po dito sa bansa ng Japan. Nakita nyo yung mga kahoy ay wala na pong mga dahon. Tapos mga langga ay mayroon lang ako ipapakita sa inyo. Bali yung aking papaya. Tapos nilagyan namin siya ng bahay para hindi mamatay yung ating bunga ng ating papaya. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang D I Y na ginawa naming bahay ng aming papaya. Ayan na po ang aming D I Y na bahay ng aming papaya. Wala pa po plastic kasi hindi pa nabilhan ng plastic. Ito po yung aming ginawa. Bali, lagyan namin iyan ng ano, bubong. Ang ilagay namin dyan na bubong ay ang plastic. Hindi pa nakabili. Sayang naman kasi na hindi ito malagyan kasi nga mayroon pang bunga. Mm. Bali, apat na bisis na ako nakakuha nito ng aking bunga ng aking papaya. Ito po yung ginawa namin na bubong. Mm. Yan. Yung gilid na ito ay babalutin po namin ng plastic para pag umulan ng yelo, ang papaya ay hindi mamatay. O, try lang namin lalagyan yan, mamatay man o hindi. Hindi lang namin alam. Bali, first time ko po magtanim ng papaya. Tapos, ayun na ang kanyang bunga. Mm. Oh, ayan na. Bali, dyan, lagyan ng plastic dyan. Balutin yan lahat para hindi masyado malamigan. Yan po ang kanyang bunga. Mm. Malaki na ang bunga niya. Oh, ito malaki na. Bali, ano, bali apat na beses na po ako nakakuha niyan. Mm, ayun oh, yung maliit. Oh, kailangan hindi yan mamatay. Kailangan magulay pa yan. Mm, ayan ang kanyang mga dahon. Oh. Nakakatuwa kasi makita mo yung tinanim mo tapos may bunga na. Tapos sana hindi lang ito mamatay. Nakasurvive lang siya sa ano, bali apat na buwan na taglamig dito sa Japan. Mm. Yan ang kanyang bahay. Tapos ito naman, bali dalawang puno ito na ano, na papaya. Ayan, maliit. Maliit ito ang ginawa naming bahay-bahay niya. Pero sa sunod na araw, itanggalin ito at saka gawan natin ulit siya ng katulad niya na ano, na bakod niya, yung bahay niya. Ito kasi hindi pa nagulayan. Mm. Meron naman siyang bunga. Bali late siya sa pagbunga niya. Oh, bali tag-init ko to siya tinanim. Pero ang bunga niya ay ganyan, ganun pa lang oh. Hindi pa nga maano, hindi pa nga magulay yan. Kailangan yan magulay natin. Ito, sana makasurvive rin sa apat na buwan na taglamig. Ito pala una mga langga ang ano, ang pagbunga ng papaya. Didilaw siya. Tapos akala ko mamamatay. Pero yun pala ay hindi. Ito ganun rin, didilaw rin siya. Mm. Pero pag lumaki na pala, ito na siya. Mm. Bali, parang ibang klase papaya to. Oh. Mm. 'Di ba? Ang iksi lang niya. Mm. Yan lang, hanggang lang dyan. Oh. Mga konti lang. Mm. Konti lang ang kanyang ano, ang kataas niya. O maliit lang ang kanyang taas. Mm. Ito nga medyo ma manilaw-nilaw na kasi nga taglamig na lalo sa umaga. Mm. Bali dalawang puno yung ating papaya. Oh. Sana makasurvive sila sa apat na buwan na taglamig. Mm. Ito ibang variety rin. Mm. Ayan na ang aming papaya. Dito po yan mga langga sa bansa ng Japan. Oh. Sayang naman kasi pag mamatay lang ito sa lamig. Madami pa naman mga bulaklak. Hmm. Yan mga bulaklak na yan ay magkabunga pa yan. Ayan oh, mayroon pa ring bunga na maliliit. Hmm. Kaya kailangan natin lagyan sila ng kanilang bahay. Bali ano, para matago sila na hindi sila malamigan. Kasi pag nalamigan yan, sigurado mamatay sila. Kawawa naman at sayang kung mamatay lang, hindi na tayo makapag gulay ulit next year. Mm. Ayan lang po ang ating vlog for today is November twenty-two, two thousand twenty-three. Mm. Ayan mga langga,
Napapakita ko na sa inyo ang aming ginawa na D I Y na bahay ng aming papaya. Bali next week or another day off namin sa trabaho ay mayroon na po yan plastic. Ipapakita ko na lang ulit sa inyo pag natapos na ang ginawa naming
bahay sa aming napaka-cute na papaya dito po sa bansa ng Japan.
Japan. At saka watching everyone.
Thank you for
Don't forget to share my video. Bye. God bless to all.